Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli, si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. January 30, 2024, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Maraming good star ngayong araw. Makatanggap ng email sa pinag-applyan. Posible ka na matanggap. Yes, congratulations! Green at 7. Ox naman na, healthy star activated, kumain sa tamang oras, huwag magpuyat at matulog ng sapat. Ang maswerteng kulay ay blue at 12. Tiger, iwasan ang stress at anxiety, nakakaapekto yan sa kalusugan. Relax ka lang kasi, magpatarot, baraha reading na lang kay MasterHanz Cua kung may agam-agam sa buhay. Red at 9. Rabbit naman tayo, iwasan magpautang sa'yo dahil hindi ka na niya mababayaran. I-spend na lang o i-enjoy na lang pera na yan. Pink at 6. Dragon naman, good news at may money star na activated. Huwag kalimutan magdasal, magpasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap. Peach at 11. Snake naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. May bagong investment sa pamilya. Tuloy-tuloy ang swerte, ipa-feng shui yan kay MasterHanz Cua. Silver at 2. Ito naman, Say of the Horsey. Mistake star ay iwasan, mas mainam na ipaalam muna at pag-isipan maigi ang plano para makaiwas tayo sa mistake star. Magsuot ng evil eye, bilhin yan charm na yan, tindahan ni MasterHanz. Gold at 10. Goat naman tayo, maraming ideas na pwedeng applyan sa bagong negosyo. Magpa-feng shui ng negosyo kay MasterHanz Cua. Maswerteng kulay, brown at 4. Monkey, happy star activated. Maraming kliyente ang pupunta sa'yo upang bumili ng produkto mo. Maswerteng kulay ay gray at 5. Rooster naman tayo, travel star activated, blessing star activated also. Maswerteng kulay ay white at 16. Dog naman tayo, nasa iyong pagiging friendly, ngunit iwasan magtiwala ng buo, lalo pa hindi mo siya kakilala. Maswerteng kulay, pink at 13. Piggy naman tayo, conflict day to day, magiging maselan sa pagkain sapagkat maging aware sa pisikal na kalusugan. Maswerteng kulay, aqua at 20. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni MasterHanz. Kayo pa rin po gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa palad niyo nakasalalay ang tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante!